So sir, magandang magandang gabi po at mga madaling araw na po ngayon at tayo po ay nandito po sa ating live.
Oh,
Yes.
2:40 na in the morning.
Yes. So pinagbigyan tayo ng administrator para po magbigay siya ng information doon po sa nakakalito sa mga OFWs. Ano. Sir, bago po tayo mag ano sir, no, sa marami po kong na-receive at sir, isa po may kasama po ko sa bahay na pauwi po ngayong gabi sa Pilipinas at nagtanong sa akin kasi kung kailangan ba niyang i-declare ang kanyang dala lang ay mga personal effect niya, pasalubong, wala namang large quantity. Sir, andyan na po kayo, kayo po. Take it away, sir. Kayo na po bahala sumagot.
Ito kasi it stemmed out from kasi nalito si ano eh, yung OFW kung ano ba yung kanyang lalagay. So for the sake of clarity muna and ma-enlighten natin yung mga uwi. Ilagay nyo kasi OFW kayo. Lagay mo OFW kasi pag OFW ka, exempted sa iyo up to 150,000. Ang nailagay kasi ni Majeline eh yung resident. Ngayon, ito nga yung sinasabi ko doon. Hindi naman gano'n kabigat na mali. Ibig sabihin, nasa kung paano pinapaliwanag eh. Kasi ang intindi niya, resident, eh, resident na siya ng Dubai. Although OFW pa rin siya. And then nailagay niya ay vacation kasi nga siya ay magbabakasyon and then babalik siya ng Dubai.
Okay.
Ang ina-explain ko nung doon sa mga opisyal ng Bureau of Customs, ano eh, sa pananaw kasi nila, they were polite, and then ayoko rin yung nagagamit yung parang maximum tolerance, hindi naman nagrarally yung OFW. And I told them na kapag ka OFW, tingnan mo ang sitwasyon mula sa kanyang mata. Kasi iba yung hugot ng OFW eh. Una, nagbiyahe ka, tagal, 9 na oras.
Yes, sir.
Diba? Wala kunyari, galing ka Middle East, usually 9 na oras yan. Tapos, lalong-lalo na pag ang itutukuyin ay mga pasalubong. So ako, sensitibo ang mga OFWs dyan. Kasi yan ang kanyang trophy eh. Trophy niya yan, parang yan ang nagsisimbolize ng kanyang kaligayahan na pag umuwi siya, meron siyang pasalubong.
Yes, sir.
So, dapat nauunawaan yon kung paano mong ititreat ang OFWs pagdating sa ganitong bagay. Kagaya nung nasabihan kaagad siya, bawal magbulatlat ng gamit doon. Eh, sabi ko, mas maganda siguro kung nasabi niyo, paglapit niyo, eh, ma'am, meron ho ba kayong problema? Baka meron kaming maitulong. Eh, the effect will be the same, but as I've said, kung doon sa interview, doon sa clips, mapapanood. Sabi ko, wala pang ano, walang tension, walang friction. Kasi nga kadarating niya lang eh, di ba?
Yes. Okay, sir.
Yun ang inaapila ko kasi na naiintindihan ko kako yung pagpapatupad niyo ng mga rules. Pero kailangan din magkaroon tayo ng understanding sa pananaw ng isang OFWs kapag ka mga pasalubong niya ang nagagalaw. Nag-iiba kasi kako yung buong eksena.
Mm.
Hindi na ako yan ano kasi ano nakanti mo siya doon sa kanyang, kumbaga you rob her the wrong way. So anyway, uulitin ko lang para sa mga uuwi ng OFWs, make sure that you declare you're an OFW so you can enjoy the benefit of bringing in 150,000 pesos worth ng mga iyong pasalubong or kung ano man ang dala mo, nang hindi ka na mapapatawan ng ad valorem tax or whatever tax will be ano no, tawag dito, na maipapataw sa iyo.
Mm. Mm.
So, ganun lang naman yun eh.
Mm.
Eh, hindi na kako sana dapat umabot sa nagkaroon ng galit. Eh, kaya nun, ano eh, hinanap ko pa nga yun sa Santa Rita, Kabong.
Sa Pampanga? Mm.
Oo.
Mm.
Inano ko pa na mag-lunch para nga kumalma. Kasi in a way, naawa rin ako. Yung iba naman natin mga OFW, palagay ko yung mga nambabatikos, di naman kayo OFW. Huwag na kayong makialam. Di nyo naman naiintindihan eh.
Mm.
Tapos, subukan yung mga ganyan-ganyan yung mga hirit. Ako harapin nyo. Hindi yung sasabihin nyo, sinungaling yung OFW.
Mm.
Hindi naman siya nagsinungaling. I mean, nagkamali siya. Oh, eh, hindi naman ganun kalaki yung pagkakamali para banatan nyo ng banatan.
Mm.
Nagkamali. Yun ang intindi niya eh. So, tinatanong ko nga, ano ba dapat na kanyang nilagay? O, eh, yun nga, OFW siya. Eh, nagkamali nga siya. Dalang intindi niya, residente siya eh. Dahil residente siya ng Dubai.
Mm.
Meron siyang mga maliit na negosyo doon eh. Hindi naman ito dukhang-dukhang OFW, but I understand na pahiya kasi siya, Kabong.
Mm.
Napahiya siya eh.
Yes, oo.
Di ba?
Sir, pwede mo ba ibigay sir kung paano po ba naging nangyari, sir, noon? Kung kahit ano lang, sir, konting ano lang, ano po ba ang nangyari, ang ginawa ng immigration para maintindihan ng mga OFW?
Alam mo yung ano, alam mo yung tono ng pagsita na sa pananaw nga nila, polite. Ang sabi ko, hindi. Sa OFW, masakit pakinggan yun.
Mm.
Yung sinabi mo, bawal yan. Oo, tama, bawal yan. Pero tandaan, sabi ko, tandaan nyo, nanggaling siya sa trabaho, bansa, na hindi naman siya ang, kumbaga, ranking number 1 sa citizenship.
Mm. Mm.
Kumbaga, nagtatrabaho ka doon, siyempre, lagi hindi naman ikaw pwede maging first class citizen doon.
Mm.
So, nagkaka-experience ng mga OFWs natin ng kung paano rin tratuhin na hindi ka naman makakapalag dahil hindi ka taga ron.
Mm.
Ang kinasasama ng loob niya, umuwi ka ng Pilipinas, pagkatapos ganun ang sasabihin sa'yo.
Mm.
So, nagiging ultra-sensitive.
Ah.
At kako, yun ang unawain natin.
Ah. Ah.
Kumbaga, kaya siya nagiging maramdamin pagdating sa ganung bagay dahil nga pasalubong niya ang tinutukoy mo.
Ah, yes. Mm.
Kaya sabi ko, ako kasi kako, alam ko kung paanong i-translate yan sa damdamin nila. Yung, di ba, alam naman natin merong mali o may bawal, pero
Mm. Mm.
sinabi ko nga doon eh na, ano ba ito, isang Oppo na telepono at saka isang second hand na iPhone 12, paabutin ba natin sa ganito?
iPhone? Ah. Mm.
So it is so impractical na napakaliit na bagay, di ba?
Ah. Mm.
Pwede namang, tapos nag-high blood pa siya noon.
Mm.
Di ba? And kaya kami pumunta doon kasi she will apologize and was planning to take down the video. But then, eh, yun nga, naserbo na pa. So sabi ko, halika na nga. Ako yun lang ang appeal ko, Kabong. Ano.
Yes, sir. Mm.
Ako naman, alam mo naman yan, Kabong, pagka talagang yung OFW abusado, kagagalitan ko yan. Dito sa pagkakataon na to, nararamdaman ko kasi napahiya siya.
Yes, sir. Mm. Ah.
Napahiya siya eh. Eh, di ba? Masakit yun. Natural magliliyab yun.
Mm.
Di ba? Eh, nakita mo naman sa OWWA, ilan ba ang ganyan dumarating, di ba?
Galit.
Wala kang nakikita nagwawala ng ganyan.
Oh, yes.
Kasi naintindihan na natin yung language.
Wala, sir. Yes, sir.
Nasasabi natin kung mali siya, nang hindi kinakailangan magkagalit kayo at magwala. Nakita mo wala tayong ganyan sa OWWA.
Tama kayo. Mm.
Oo. Kasi as I've said, if I can just reiterate it to my fellow government officials, no, let us, I respect our ardent desire to implement laws, pero kailangan din kasama yung pananaw mo, kailangan silipin mo ang mundo sa mata nung iyong kinakausap.
Mm.
Ito, katulad nito, sa mata ng OFW, para makapagbalangkas ka rin ng tamang pamamaraan ng paghatid mo ng mensahe ng eksakto doon sa gusto mong sabihin.
Mm. Mm. Mm.
Eh dito kasi, napahiya eh.
Mm. Yes, sir.
Napahiya.
Mm.
So, natural, mag-aaway kayo.
Di ba? Oh. Yun ang
So ayan sir, bali wala sir dapat ikabahala ang mga OFW sir, ano? Ayan, marinig po niyo sinabi ni admin, tax free 150,000 po ang
basta sabihin mo lang ha, malinaw, lagay mo OFW ka.
ayan, oh, dapat ilagay niyo dapat doon sa may ano, immigration card yung pipilapan ninyo pagpalanding ng eroplano. I-check niyo doon sa may box doon nakalagay OFW para identified, alam agad ng ating ano, ng ating immigration doon na OFW ka. Ayan, narinig niyo mismo kay O admin na Arnell Ignacio, dapat sugod siya doon sa immigration sa Clark nung yung makarating sa kanya itong balitang ito. Siyempre, dahil ayaw po ni admin na meron po na agrabyado mga OFW, kahit nga po taga-gobyerno rin po. Basta alam niyang tama po, gagawin niya, magagawa niya.
Oo. Ako nga, alam mo Kabong, kasi ano eh, nasaktan din ako for the OFW natin si Majin. Kasi nga, nasasakyan ko yung ano, yung trip niya eh. Di ba? Alam mo naman OFW, oh, eh, Kapampangan pa to.
Ayan, sir. Mm.
Ibigay na natin sa kanila yung medyo magmamalaki sila, na may pasalubong.
Mm.
Hindi naman, ang ibig sabihin, hindi naman ito napakalaking halaga.
Mm.
Ang liit-liit na halaga na parang, eh, kaya ako naawa sa kanya rin kasi
Mm.
hindi mo kailangan naman kagalitan ng ganun.
Yeah nga, sir.
Diba?
Eh. Tama ito.
Na, eh kung ako nga, ano, ang dami ko na engkwentrong ano na kung ano-ano ba na ginagawa, di ba?
Mm.
Sasabihin ko na, ikaw gaga ka, gaga. Pero alam mo yon, yung hindi ko naman para bagang ipararamdam sa iyo na, hoy, ano ako ha, mataas ang katungkulan ko, o kakasuhan kita, o bla bla bla.
Mm. Mm.
Kagagalitan mo kasi mahal mo yung OFW, pero not to embarrass. Yun lang yun ang sinasabi mo, na igaguide mo, minsan, di ba, matatalakan mo, pero may bawi ng lambing yun.
Yes, sir. That's true. Tama po. Mm. Mm.
Kasi, alam mo, Kabong, naawa rin talaga ako eh. Kasi, yun namang iba namang mga nagko-comment, ano? Eh, kung makakomment kayo na sinungaling, ganyan. Hindi, wala, palagay ko, di ba OFW yung mga nagaganyan eh.
Siguro, sir, mga nambabas lang.
Itong mga, alam mo, yung mga basher na ganyan. Sana, kasi palibasa ngayon eh, nagkakapagtago kayo sa mga ID, nakalock pa ang mga profile nyo. Kung matapang kayo talaga ng ganyan, alam mo, puntahan nyo ako sa opisina, doon nyo kanain yung mga komentaryo nyo ganyan pagka hindi ko, ako, kung hindi lang ako government official, talaga mas mataray ako eh.
<laughs>
Eh, ano kasi, hindi naman nyo naiintindihan yung kung paano yung takbo ng isip ng isang OFW, yung mga dinanas niya. So, siyempre, pag ginanyan mo, nanunumbalik sa kanyang lahat yun, yung mga ano, hirap, kakahihiyan, mga ganun ba? So, mas sensitive. Mas sensitive siya dahil, ano, ikaw, ano, ilang taon ka sa Jeddah, di ba?
Hindi mo naman masasabing ikaw ang first class citizen doon dahil siyempre dayo ka, di ba?
Yes, sir. Opo.
Oh, eh ito mga to, ganun. Eh, yun lang, doon lang sa mga ibang nagko-comment sa mga nai-post, no? Kayo tumigil-tigil na kayo ng mga komentaryo yung nagsinungaling, nilusot.
Yun na nga, sir, eh.
Eh, yan ba i-comment nyo? Oppo lang yung telepono, tsaka isang lumang iPhone 12. Mariusip. Ano ba naman?
Yun na nga, sir. At least magandang maganda, sir, yung inyong pagkakapaliwanag na mawawala na yung ito mga comment nga nila, sir, eh. Nawawala sila ng ano ngayon ng at least ng pangamba dahil alam po nila na hindi sila mapapahamak dito po sa inyong mga pinaliwanag sa kanila at makakauwi sila na dala nila yung mga pasalubong nila. Kaya ayan po sa mga sinasabi.
Eh, dagdag ko na lang, hindi mga OFW, medyo wag din kayo masyado magtataray, ha? <laughs>
<laughs> O ayan, narinig nyo. Pag na medyo na ano, medyo iwas ng konting sensitibo, baka mamaya lalo lang mauwi mag-aaway, magiging maganda yung inyong ano.
Oo eh, wala namang mangyayari sa bakbakan. Pero pagka kayo, nakaramdam ng kayo ng ganyan, makakaasa kayo. Eh, kami ni Kabong, eh, susugod kami doon. <laughs>
<laughs> Si admin ba pagdating sa mga ganyan at talagang malinaw na malinaw yung ganung klase na. Ayan, at least yung pauwi nakasama ko sa bahay ngayon, pauwi ngayon na PBS, tatanggal na yung pangamba niya dahil kanina pa niya, sir, inaisip kung iuwi pa niya yung mga kagamit niya o hindi dahil baka mamaya ma-hold lang o pagbayarin siya sa airport. Yun yung kanyang sinasabi sa akin, sir.
Eh, basta ulitin lang natin, Kabong, ha? You declare that you're an OFW, checkan nyo yung tamang box, i-tick nyo OFW.
Sir, yes, sir.
Tapos, ang hanggang 150,000. Yun naman ding iba, no? Huwag naman na kayo mag-uwi ng ano, ng 65-inch na color na flat screen TV.
<laughs>
Ang dami-dami niyan dito sa Pilipinas, sa mura-mura niyan. Huwag na kayo magyabang na meron kayo nabili doon. Mas mura dito sa Pilipinas. Ang hirap niyang mga ganyan, magdadala kayo ng, magdala ka ng 65 inch. Isang beses nagrereklamo sa akin, dala ng refrigerator. Ano magdadala ka ng refrigerator galing sa ibang bansa?
<laughs>
Pagkatapos, una-una talaga ma-charge kayo ng ano, ng mahal. Huwag na yung mga ganun. Mahirap.
Grabe.
Alahas. Ano ba yun?
<laughs>
Maganda yung alahas, suot nyo na lang <laughs> para wala na.
Kaya nga, sir, eh, at least, eh, naku, sir, pati oras ninyo, madaling araw na, gising pa kayo, sir. At talagang, na, ano, sir, at nandiyan pa kayo at naghandang sumagot sa ating mga kababayan po.
Eh, sabi mo, ano ka, magla-live ka eh.
At Nga, sir. At least ito, sir, masayang-masaya mga OFW, sir. Naintindihan na nila, naunawaan na nila ngayon, sir. Kaya hindi na sila natatakot, sir. Ayan, sa mga comment, sir. Kasi dalawa, kaya po may hawak akong phone, sir. Kasi dalawang page po ang ginagamit kong live ngayon. Itong Kabong na kung nasaan ka, at saka po yung page ko po na Bong Concha. Para sabay po. Kaya ginanon ko yung camera pa nakikita rin ng mga nanonood sa Bong Concha, kayo na nagkasalita. Kaya nakaganito po yung camera, sir. So, sir, at ayoko na maistorbo. Meron po ba kayong nais na ipahabol sa ating mga kababayan bago po kayo, ano ha?
O, yun na lang. Yung din mga mag-uuwi na kung ano-ano. Again, inuulitin ko, huwag na kayo mag-uuwi ng mga appliances na kay lalaki. Diyos ko naman. Kagaya kanina may nagtatanong sa akin, biruin mo mag-uwi ka ng 65-inch television set na flat screen TV na meron pang ano, meron pang soundbar.
<laughs>
Eh bakit doon mo bibili niyan? Sakit ng ulo mo pag inuwi mo yan dito. Ano, refrigerator, iuwi mo rito. Eh talaga magbabayad ka.
<laughs>
Yung mga pwede niyong bilhin dito, dito niyo na lang bilhin. Mas mabuti yung ganun.
Ayan.
And ang isa pa, pagka kayo naman nasisita, tandaan nyo, pagtatanggol naman namin kayo. Pero wag nyo na yung mga kinakana na ako ay bayani. Ano. Huwag na tayo magdadialog ng ganun. Basta kung ano na lang yung tama, yun na lang. Kasi mayroon pa tayong mga kanana, ganito yung mga tinatratong bayani. Huwag na tayo maglilinya ng mga ganun. Basta tingnan nyo na lang kung ano yung nararapat, kung nagkamali ka, you apologize. Eh, basta ano rin, magbasa-basa rin tayo. No, para iwas na rin ang sakit ng ulo.
Ayan. O, ayan na, malinaw sa inyo, ha. Yung ating OWWA administrator na nagsabi niyan, wala na kayong dapat ay pangamba sa kanila sa inyong pag-uwi sa inyo, sir.
Ano daw po ilagay pag... O, tinan mo naman yung nagtanong, tinan mo, hindi nakikinig. Ano daw lalagay pag hindi OFW? Eh, yeah, yung mga kagaya ninyo masakit sa ulo eh.
<laughs>
Di ba? Linaw-linaw ng paliwanag. Pag OFW, lagay ninyo para meron kayong 150,000 na privilege na hindi ka matax. So, hindi ka OFW, eh di hindi. Ano naman, yan naman kayo eh. Ano? Hindi na.
<laughs> Ayan. Oh, <laughs> tignan nyo, na napapailing tuloy si admin. Kasi yung iba, sir, nandiyan naman, magkatanong pa talaga, sir. Eh. Yung ibang ano, kababayan eh. Pero,
Eh, yung mga pag ganyan, hindi ko na pagtatanggol yan.
ala, yari kayo. <laughs>
Eh, yung ba, ay, sinabi ka para sa OFW eh. Pag OFW, lagay mo OFW. Kung hindi ka OFW, eh, ano, hindi naman ikaw tinutukoy natin. Diyos ko naman, no? Kanya-kanya.
<laughs>
Ano ba?
Oh, ayan, naaaliw ngayon si admin ngayon magbasa ng mga komento niyo.
Eh, kasi nabasa ko, pagka daw hindi na ba OFW, paano daw? Ano naman mga klaseng tanong yan? Pang OFW kami dalawa nito sa Kabong eh.
<laughs>